Isang lumang statwa na kayang magpagaling ng anumang sakit. Mga kaibigan, sa isang templo sa India na tinatawag na Dandayutapani Swami ay may nakatagong isang lumang statwa, ang statwa ni Murugan. Sinasabing ang statwa na to ay gawa sa lason, ngunit ang nakakapagtaka dito ay kaya daw nitong pagalingin ang anumang sakit. Ito ay ginawa ng isang master na nagngangalang Bogar, isang alchemist, na ayon sa kwento ay nagsagawa ng isang misyon upang kolektahin ang iba't ibang uri ng lason sa ating mundo para mabuo ang statwa na to. Sa panahon natin ngayon ay nakatago lamang yung statwa dun sa templo sa hindi malamang dahilan, at ayon pa sa ilang researchers ay hanggang ngayon daw nananatiling buhay yung may gawa ng statwa na si Bogar dahil pinapanatili siyang immortal ng statwa. Ang tanong, kung ito ay nakakapagpagaling ng anumang sakit, ay bakit nila ito tinatago sa publiko?